Pisces, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong December sixteen to thirty-one. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes, okay? Tignan po natin ano ba yung mga pwedeng maganap sa two weeks na ito para sa'yo. Pisces. So we have cyberbully. Mag-ingat kayo. Ayan, may nambubuli ba sa inyo dito? Medyo mag-iingat kayo sa mga pinopost ninyo, ganyan. Tignan natin. We have looking you up. Tignan mo, meron dito. It's either ini-stalk ka eh. No? Inaalam lahat ng nangyayari sa'yo, Pisces. Meron po dito. Tignan natin. Pwedeng ano ba, may comments ba kayo? Baka meron kayong comment sa isang post, no? Hindi nyo talaga post. Pero ko, ko, ano, parang public post siya. Baka mag-comment kayo doon, tas mabash kayo. Mag-iingat po kayo. Ay, nako. Huwag nyong stressin yung sarili ninyo. Kaya, huwag kayong padala sa emosyon ninyo kung ano man yung mga nabasa ninyo na parang, kunwari, nakarelate kayo, ganyan, or may masasabi kayo doon sa isang, ano na yon, sa isang post na yon. Parang ano ba, parang not worth it kasi na pakinggan nyo or uh, bigyan nyo ng oras yon. Kasi nga, baka mabash pa kayo. Yung parang naglabas lang naman kayo ng saloobin. Ayan po. So, di ba, positive energy po yung i-embrace ninyo dito ngayong bago matapos ang twenty twenty-four po ninyo. Kaya ayan po, iwasan ninyo na mag-comment. Baka, I don't know kung sa mga love team, love team ba yan? Or ano man yan na kukomentan po ninyo. So, yun, parang wala. Sarili ninyo na lang yung ano ninyo, yung opinion po ninyo. Uh, para makaiwas lang naman po kayo dito ngayon. Kasi, di ba, bibigyan nyo pa ba ng stress yung sarili nyo, ipatapos na yung taon. So, ingat-ingat din po. Tignan natin, pagdating naman po sa... Okay, tignan naman po natin pagdating sa energy. Spirit guide, kamusta naman po yung energy? Energy naman po. Ace of Wands, ayun nga. So, kailangan daw mas paganahin mo yung isipan mo kaysa sa iyong emosyon. Para hindi ka na mamroblema.
Tignan natin. Yan, mababother nga yung iba sa inyo. Oh. Kung hindi nyo to mapipigilan. Baka kasi hindi naman nitong ano na to, eh, hindi kayo nitong two weeks na to nag, nag-comment or magko-comment dun sa isang post. Baka nitong mga nakakaraan pa, pero ngayon pa lang kayo mababash. For some of you. Kaya ayan, parang may pag-overthink kayo dito. Or sabi natin, may iniisip kayo, pero alam nyo naman kung paano yan lulusutan. Tignan natin, pagdating naman po sa energy around you, we have the Emperor. Okay. So, parang may nag-uutos sa'yo dito. May bossy energy sa paligid mo. Pwedeng hindi lang iisa yan. Pwedeng madami po. Ayun nga, baka ito yung nambubuli sa'yo or mambubuli sa'yo, Pisces. Kaya mag-ingat po kayo ha. Pwedeng hindi yan sa social media, pwedeng sa personal yan. Baka meron tao dito lagi na nagpaparinig po sa inyo. Baka in-laws nyo, yung iba sa inyo. Check natin pagdating po sa, okay, sa work. We have the Lovers. Meron tayo ditong Queen of Cups. Mukhang masaya naman po yung karamihan sa inyo pagdating sa inyong nego, ah, sa inyong trabaho. We have King of Wands. Pero meron lang akong nakikita dito, pwedeng may nagkakagusto sa'yo pagdating sa work. So kung ikaw po ay tao na mayroong karelasyon, na, commit, na committed ka sa isang relasyon, please po, alis na po kayo or iwasan nyo na yung taong to. Okay? Iwasan nyo po yung tao na to kasi pwedeng lumalim yung nararamdaman nyo sa isa't isa. Ten of Wands. Meron nga dito, ayan, yung iba po sa inyo, no? Magre-resign kayo because of this. Kasi ayaw nyo masira kung ano yung, uh, yung mayroon kayo ng person mo or ng asawa mo. Yes, meron pong ganyan talaga. Baka meron dito, no, na asawa ko na rin, asawa mo, magre-resign. Di mo alam kung bakit. Pwedeng yun po yung dahilan. Pero di niya, sas-, ewan ko kung sasabihin niya sa'yo or hindi. Kasi parang ayaw kanyang saktan, no? Ayaw niya nang may ganyang-ganyang issue, may ganyang reto-reto pagdating sa work. Kasi work pinunta niya dyan, hindi naman love life. So, ayan po. Meron dito talaga na parang sacrifice talaga. Sa-sacrifice niya yung trabaho niya para hindi masira yung relationship, yung marriage ninyo. Merong ganyan po. May paninindigan talaga siya. Tignan natin. Okay. Pero meron po dito ha, happy naman po kayo pagdating sa inyong trabaho kasi ito po ay, ito talaga nasa tamang career path na kayo, Pisces. Check natin pagdating naman po sa kaperahan. We have the High Priestess. We have Two of Wands. Alam nyo, ang ganda nung ano nyo, energy nyo pagdating sa pera. Sa totoo lang. Marami sa inyo, matipid. <laughs> Pisces. Oo. Malaki yung kinikita nyo pero pwedeng matipid po kayo.
Tsaka isip kasi lagi yung pinapagana nyo pagdating dito sa, sa paggastos. Mas madalas po ha, pag gumagastos kayo, isip talaga. So, hindi kayo basta-basta yung bibili ng isang bagay na hindi nyo pinag-iisipan. Or hindi kayo bumibili ng bagay na alam nyo na masyashort kayo. Masyashort yung budget po ninyo. In short, di kayo talaga nagpapadala. Hindi kayo impulsive buyer. Meron po dito ha, hindi impulsive buyer. Pero tsak meron din naman ng mga Pisces na impulsive buyer. Pero ayan, yung mas malakas na energy dito, hindi po kayo impulsive buyer. At meron pa dito, pwedeng yung pera po ninyo, yan, parang pinag-iipunan nyo yata is pag-travel. It's either pag-travel to, papuntang ibang bansa because mag-work kayo or for leisure. Check natin pagdating naman po sa business. If may business kayo, we have five of wands. So, lumalaban naman po talaga yung business ninyo, no? Ngayong two weeks time na to. We have the wheel. Ang ganda ng energy. We have Queen of Wands. Naku, kailangan nyo lang talaga maging hands-on, uh, Pisces dito sa inyong negosyo. At check po, no? Lahat nung gusto ninyong mangyari, lahat nung, nung sabihin natin, minamanifest ninyo pagdating sa inyong negosyo, makukuha nyo talaga. Tsaka palaban kasi yung energy ninyo eh. Hindi kayo basta-basta sumusuko dito. Maganda po, mataas yung sales ninyo ngayon. Ayan, Page of Pentacles. Pwedeng ano, yung iba mong mga competitor, baka ubos na yung products nila. Hindi dahil, ano, hindi dahil sa mas nauna silang na sold out kasi mas mabili yung products nila. Kung hindi po, pwedeng kasi ikaw marami kang stock dito. So, makikater mo talaga lahat. No? Nung, nung kung ano man yung hinahanap ng mga clients mo na to. Makikater mo silang lahat. Mm-mm. Meron din nga ako nakikita dito, mukhang magdadagdag pa kayo ng ibang mga produkto. Tignan natin pagdating po sa family. Sa family, we have King of Pentacles. We have Ace of Cups. Mukhang may galante dito sa family. Ayan po. Pwedeng father mo to or grandfather mo, tito mo, kung sino man yan. Mapera yung taong to at hindi siya magiging kuripot ngayong, <laughs> ngayong Christmas at saka New Year. We have Justice. Pagdating naman po ito sa friends. We have the Magician. Meron tayo ditong Judgment. Okay, mukhang mga big changes tong mga nangyayari sa friend mo. Maraming nangyayari sa life niya. Hindi ko alam kung may kaso tong kinakaharap. Ayan, medyo mag-ingat ka lang sa kanya, ano, kasi baka madamay ka dun sa mga problems niya. Meron din naman, may friend ka dito na magaganda naman yung nangyayari sa life niya. As in, mga big changes. O, dikit ka naman dun sa tao na yon kapag ganon. Pero yung sa may problema na kaibigan, medyo lumayo ka kasi baka, baka madamay ka. Oo.
And ewan ko ba, may nafe-feel din ako dito, yung kaibigan mo na may problema na yan, pwedeng ikaw yung sisihin dun sa problema niya. Mm-mm. I don't know kung bakit. Pero yan yung napipick up ko dito. Siguro dahil naiinggit siya sa'yo dahil maganda yung nangyayari, karamihan ng mga nangyayari sa life mo maganda. Kaya ayan, baka siya ay, yan ah, makita niya yung comment mo, baka bulihin ka. Pero pwedeng gagamit siya ng dummy account. Tignan natin pagdating sa love life. Kamusta po ang love life ni Pisces? Eight of Cups. May iniiwasan kayo dito. Mukhang mas nagfo-focus kayo sa sarili niyo or yung person mo. Kung feeling mo iniiwasan ka ng person mo, nagfo-focus po siya sa kanyang sarili. Yan o. Pero meron dito ha, moving forward yung energy ninyo. Pag mo-move forward ang pinapakita po dito. Tignan natin. King of Cups. Okay, mukhang may i-ghost dito. Baka mag-ghost kayo ng person mo. May new beginnings pero more on pag mo-move forward talaga yung pinapakita. Itong three cards na to, pag mo-move forward yan. So, baka kailangan nyo na talagang mag-move forward because your person, ang iniisip lang niya, sarili niya. Yung iba po sa inyo, kung mabigat yung pasok ng pera sa inyo, mabigat yung mga nangyayari sa inyo because of this person, baka asawa nyo to, sarili lang niya iniisip niya. Pwedeng mag-asawa nga kayo pero ikaw lahat sa bahay, gastos mo lahat, kumikita siya pero wala siyang binibigay sa'yo. Nasa isang toxic relationship po kayo pag ganyan. Sa health mo naman, kamusta? Sa health naman po, we have Ten of Pentacles. So, yung health, kung wala namang lahi-lahi yung pamilya ninyo, no, kung ano mang sakit, ayan po. Okay naman kayo, pwedeng vitamins lang talaga. We have the Chariot. We have Three of Wands. Okay, wala namang pinapakita dito pagdating sa health ninyo. Actually, good things naman po yung pinapakita dito, ano. So, kung meron nga po kayo mga gustong puntahan, ayan, baka may nilalakad kayo mga papers, tina-, pinapakita naman po dito na maayos nyo po siya at makakaalis po kayo. Yan po. Kaya pagtuunan nyo din to ng pansin. Siyempre, ayun, baka may magme-medical kasi dito eh, kaya nangangamba yung iba sa inyo. Pero okay naman po. Okay, wala namang magiging, ano dyan, magiging hadlang po para sa inyong pag-alis. So, yan lang po, uh, Pisces. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel sa buong twenty twenty-four. Ayan, maraming maraming salamat po sa araw-araw na pagbalik ninyo. At kung ano man po yung mga kailangan ninyong iwan ngayong twenty twenty-four, iwan nyo na po sa twenty twenty-four yan. Huwag nyo nang isama sa twenty twenty-five. Okay? Para po mas magaan yung pasok ng positivity, ng prosperity, ng wealth sa buhay po ninyo. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.